Hello guys! Nagpapakulo ako ng native na manok. Yung mga manok na tumatakbo-takbo dyan sa paligid. Ito ang masarap kainin. Kasi hindi mga kung ano-ano kinakain ito. Yung mga kung ano-ano mga buto-buto lang sa paligid ang kinakain niyan. Tingnan niyo yung legs niya, oh. Ang pagkakaiba ng legs ng manok Tagalog at saka yung English na manok. Ayan, payat. Tapos tingnan mo, oh. Dikit na dikit yung mga laman para siyang muscle. Kaya ito yung masarap na kainin. Tingnan niyo yung pakpak niya, oh. Ito yung leeg niya. Masarap tong native na manok kasi tumatakbo-takbo din sa paligid, na-exercise niya yung sarili niya. Kaya puro muscle siya, puro laman. Pero marami rin siyang taba. Ayan, oh. Isinama ko yung taba niya sa pagpapakulo kasi mamaya tatanggalin natin yung taba niya sa ibabaw. Ngayon, pinakuluan ko, pero adobo to na, aadobohin natin to. Iibahin natin ulit ang luto. Hindi na natin siya igigisa. Isasama-sama natin dito ang mga ingredients para hindi na tayo magmamantika dahil may mantika na rin siya. Ayan. Tapos ang ingredients niya, maglalagay tayo ng kamatis, sibuyas. Ito. Lalagay tayo ng kamatis, sibuyas, bawang, luya. Ayan yung siling bell pepper na natuyo. Tapos itong dalawang maliit, mahabang sili. Tapos lalagyan natin ng turmeric na sili. Ay, turmeric na luya. Para may kulay. Tapos mas masarap. Siyempre, mas masustansya. Kaya ito ang ating lulutuin, native na chicken. Ayan. Masarap to, mga kababayan, kasi pag natikman nyo to, purong-purong laman. Dapat mapatikim natin to sa mga iba nating kalahi para masarapan sila sa ating native na chicken. Guys, ito na yung ginayat-gayat natin kanina. Luya, bawang, turmeric, sibuyas, at saka sili. Tapos, ay sibuyas, ay kamatis. Tapos yung tuyong bell pepper. Ayan siya lahat. Ilalagay na natin siya dito sa kumukulong. Sa kumukulong manok. Ayan. Masarap yan guys, kasi yung kanyang mantika, sarili niyang mantika. Kaya hindi na natin ito ginisa. Ngayon papalambutin natin ito ng papakuluan para madurog ang ating ingredients. And guys, kumukulo na ang ating masarap na manok Tagalog. Lagyan natin siya ng toyo kasi adobo siya.
Ay, puke! <laughs> Sorry guys, nagulat ako. Sabi ko, ay, puke. <laughs> Wag na ni ako na. Nalaglag ang ating kaldero. Ay, narinig niyo tuloy yung kabastusan ko guys pag nagugulat ako. Tapos lagyan natin siya ng asin. Di ba nakakatuwa? Ewan ko ba dito sa kawaling favorite ko, nalaglag. Itong kawali na to guys, favorite ko rin to. Alam niyo ba kung bakit? Matanda pa yan sa mga anak ko. Kasi regalo yan sa akin nung kasal ko. Yung kawali na yan. Kaya ko siya favorite. Kasi matanda pa yan sa mga anak ko. Mapapamana ko pa yan. Tapos lagyan natin siya ng paminta. O di ba guys, tingnan niyo yung aroma. Yung sarap ng katas ng ating nilagay. Ayan. Di ba guys, kakaibang ating adobo. Dahil pinakuluan natin siya, hindi natin siya ginisa. Ganon din naman yun. Tutuyuin lang natin ang sabaw. Haluin na natin siya guys. Diba guys? Tingin pa lang, ang sarap na. Tapos lagyan natin ng konting toyo. Parang kulang pa siya sa toyo. Hindi kasi ako tumitikim sa mga niluluto ko guys. Ano lang yan. Titikman ko yan pagluto na. Ayan. Kailangan guys, pag nagluluto tayo, may feelings, may pagmamahal sa paglulutuan natin. Kasi para masarap, diba? Ayan, aantayin lang natin siya lumambot. Tapos, tutuyo natin ng sabaw para yun na yun. Hello guys, matutuyo na ang ating sabaw. Tingnan nyo guys, ang sarap po. Kakaiba. Kakaiba ang dating niya, di ba? Tutuyuin na lang natin ang sabaw niyan guys. Tapos uupakan na natin yan. Ang sarap-sarap po. Ayan guys, ang ating adobo chicken Tagalog. Luto na siya. Hindi na natin tutuyuin masyado ang sabaw. Kasi mamaya hindi naman ito mauubos. Iinitin natin. Tapos matutuyo din yan mamaya. Habang iniinit ang manok, habang iniinit natin ang ating niluluto chicken, pagka ating kakainin, lalong sumasarap yan. Parang lutong piyesta na yan guys. Yan ang lutong Caviteña. Ito ang aking natutunan sa aking mga magulang. Yan, ang sarap guys. Luto na siya, papatayin na natin siya.
Ayan, nagmamantika na siya. Puro siya mantika. Ayan guys, oh, puro mantika. Ayan, lagay na natin sa ating lalagyanan. Wait lang. Ito na ang ating adobong chicken Tagalog, guys. Adobong chicken Tagalog. Wow. Ang sarap-sarap. Thank you so much. Love, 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 guys. Kakainin na natin ang ating adobong chicken. Thank you so much.